So mga idol, ah, nanganak atong kanding gabi eh, mga idol. Wala lang na to video he kay ah, lisod-lisod man po gamay mga idol. Karon upat ka buok ang itoy mga idol. So ipakita ninyo upat ka buok itoy sa amo ang pure breed nga Anglo-Nubian mga idol. So dara mga idol. Upat ka buok. Hmm, sige pangitag tutoy oh. Hmm. To tulo didto sa ilawom. Ayon tagkaluy ani mga idol makalapos ning upat. Puli-pulihon lang sa patutoy mientras gagmay pa. Eh natumba na. Kaluya taon.
Dali, dali.
Ah, tulo ka buok. Kay usa dito sa ilawom mga idol oh.
Ito boy, oh. Ito.
Upat sila ka buok na tagas unta kay mga lawas oh. Di pa kabarog na usa te?
Barog na ni.
Hmm. Na, tutoy na sila oh. Sa usa.
Ari dito, oh.
Nindot ng buto sa buto ng ilugan sa.
Oh. Kare, ilugan kaya.
<laughs> Siya hawod.
Wa man wa kuan.